Show sa Wanted sa Radyo. The reason why I'm here today, ladies and gentlemen, um, meron nagaganap na epidemic ngayon sa ating bansa at lumalala ng lumalala ang epidemic na ito. It's about time na lahat tayo magtulong-tulungan para magamot itong malalang epidemic na for me. Example, recently, merong bus driver na nahuli ng mga pasahero habang nagmamaneho, nag-online gambling. Paano na kaya umaga yon? Paano na kaya kung sa gabi wala nakitang pasahero, nag-online gambling siya, nabangga, disgrasya. Meron pang jeep driver na nahuli din ng mga pasahero na nag-online gambling habang nagmamaneho. And meron pang sa P T E X ata yon, ni-raid ng mga pulis lahat ng mga bus drivers lulong sa online gambling. Napakarami ng taong lulong dito sa online gambling kasi napakadali ma-access. As a matter of fact, sa programa ko sa Wanted sa Radyo, hindi ko na mabilang recently yung puntahan ng mga magulang na nareklamo, yung kanilang mga asawa, anak, especially mga estudyante, hindi na nakapag-aral, napupuyat, at uh, nangungupit na sa kanilang mga magulang para lamang makapag-online gambling. Especially itong scatter. Sobrang lala na. Something has to be done. That's why I'm filing a bill na total stop, hindi yung regulated, hindi yung strictly regulated. For me, no. It has to stop. Grabe na. Kailan tayo titigil kung bagsak na ang ating bansa, ang ating lipunan? We have to step on the brakes right now. And with your help kayo sa media, ma-disseminate properly itong information na ito para sa kaalaman ng lahat na meron tayong sakit sa ating lipunan sa pamamagitan ng epidemic, kung tawagin ko, itong online gambling. Go ahead, please.
Sir, kasi may ilang senators din na nag-file na ng bill on online gambling, but they want um, strict regulation lang kasi kapag total ban, baka magkaroon ng underground operations lang, sir. So, allow it but with stricter regulations po. Like, hindi pwedeng uh, eighteen and above, yung mga ganun, sir. Ay, eighteen and below, I'm sorry.
Okay, well, hinahangaan ko yung mga kasamang senador na nagsabing uh, strictly uh, regulated itong online gambling. Pero ako, in my opinion, kailangan talaga total ban. Yung sinasabing baka mag-underground, eh nandiyan naman ating kapulisan, nandiyan yung ating N B I, nandiyan yung ating P N P. Anong ginagawa ng kanilang mga intelligence funds para uh, tugisin kung sino itong mga nag-underground? As simple as that. Let them do their job. Otherwise, tanggalin mo yung mga pulis na hindi trabaho.
Sir, when you say total ban, lahat, pati accredited ng PAGCOR, sir?
Lahat, pati accredited ng PAGCOR. Kasi Tingnan nyo, kahit na paslit, nakakapagsugal. Very accessible itong online gambling. Why not put a stop into it? As it is, may problema na nga tayo sa mga casino. Ang dami ng casino left and right. Magpapatayo ng casino. In fact, balita ko, may magkakaroon ng casino pa sa Boracay. Kung saan-saan na, pinapayagan na magkaroon ng casino. Problema na yan as it is. Marami na sirang buhay mga negosyante dahil nalululong sa sugal sa casino. Now, here comes online gambling na hindi lamang mga adults ang nalululong, kundi ang nakakatakot dito, mga kabataan, estudyante, as young as ten years old, nine years old, nagkaroon ng scatter. Hindi nakapag-aral, hindi nakapagtulog, hindi nakatulog, kumukupit sa kanilang mga magulang para makapag-scatter lamang. Ano to? Anong klaseng bansa meron tayo ngayon? Grabe na. At bakit ito pinapayagan ng PAGCOR? Kaya nga I'm calling, yung sinasabi ng PAGCOR, for now, itigil na raw muna yung ads sa mga online gambling. Eh, galing ako sa bahay ko, papunta rito, binilang ko, pito ang billboard ng online gambling. Pito. So, nananawagan ako sa PAGCOR maging sa ad board. Do your share for now habang uh, gagawa ko ng bill. Of course, matatagalan yan. And habang pinag-isipan siguro ng ating sa executive kung anong gagawin nila, do something, itigil na muna lahat ng advertisement sa online gambling. Kasi ang sabi ata ng PAGCOR sa prime time lamang. Bakit lang prime time? E paano sa hindi prime time na may mga bata nanonood din? So dapat tigil yan sa T V, radio, newspaper, uh, social media, lahat. Eh kung nagawa natin yan sa sigarilyo, remember dati sigarilyo left and right, may advertisement yan. Lahat ng platform sa media, napatigil. So bakit hindi natin mapatigil itong sa online gambling? Kung gusto yun ng PAGCOR, kaya nilang gawin. May kasabihan nga, kung gugustuhin, maraming paraan. O may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan o may dahilan. Yun lang yun eh.
Paano naman, sir, yung ano, mga celebrities na kilalang kilala, tas sila pa talaga yung nag-endorser?
Yun nga, eh, nakakalungkot nga. I don't have anything against those celebrities. Eh, siguro sa kanila, trabaho lang, walang personalan. Pero ang hindi kasi alam din itong mga celebrities na nag-endorse ng itong uh, online gambling na maraming nasisira. Who knows, baka mga kamag-anak nila, kakilala nila, mahal nila sa buhay ay nalululong na sa, sa sugal na ini-endorse nila mismo sa kanilang uh, social media accounts or sa T V or radio.
Sir, paano yun? May mga malalaking tao daw, in- including lawmakers, ang engaged sa online gambling operation.
Very good. That has to be investigated. Dapat imbestigahan. Sino yung mga politiko, sino yung mga malalaking opisyal na involved sa online gambling, online gaming? Di, sampahan ng kaso ombudsman. Mm. Sampahan ng kaso Sandiganbayan. Find out who the, those, these people are.
Kung legal yung operation. Pero kung legal, sir.
Kahit na sabihin natin legal, dapat ang mga politiko ay nagsisilbi sa taong bayan. Ang pangit naman, yung kanilang pinagsisilbihan, yun yung tinatamaan ng kanilang negosyo o yung kanilang involvement, yun yung nasisira yung pamilya. Yun yung nawawasak yung pamilya dahil nalululong sa sugal.
Sir, sinasabi rin malaki magiging foregone revenue kapag total ban ng ah, online gambling.
That is correct. one hundred forty billion, I think, uh, if I'm right. Pero marami naman pwedeng pagkukunan ng one hundred forty billion na mawawala. Just think of it, one hundred forty billion. Kumpara naman doon sa nasisirang pamilya, nasisirang mga Pilipino. I think the, uh, the uh, benefits uh, na nakukuha uh, ng ating gobyerno uh, mula sa revenue ng online gambling outweighs the ill effects. Saan tayo? Eh kung dahil sa one hundred forty billion masisira ang napakaraming pamilyang Pilipino, maraming malululong sa sugal, bakit, bakit di natin itigil na itong online gambling?
So sir, considering yung situation, sabi niyo ang dami ng lulong dito sa online gambling, hindi na ho kakayanin ng strict regulation sa tingin ninyo?
For me, hindi eh. Um, well, yung iba sabi, dapat eighteen years old lang and above. Naku, ang wise ng mga Pilipino. Eh, yung ten years old, pwede naman niya hiramin yung cellphone ng parents niya. Pwede naman niya hiramin yung uh, cellphone ng kasambahay niya na nakakatanda. Pwede siya manghiram ng cellphone ng mga taong kakilala niya mas nakakatanda sa kanya. Wala rin. Wala rin. At ngayon, sa GCash, sa PayMaya, nandyan palagi yung online gambling na naka-advertise. So, very accessible. Sa online gambling, unlike before, tingnan nyo guys, gusto mo magbingo? Pupunta ka sa mall para magbingo. Gusto mo magsabong? Punta ka sa sabungan para magsabong. Gusto mo magkarera? Punta ka sa racetrack para magkarera. Ngayon, kahit nasa loob ng C R habang you're doing your thing, pwede ka mag <laughs> online gambling. Pagkatapos mo siguro, natalo ka na ng sampung libo. Ganon katindi ang online gambling. So pag wala na itong online gambling, yung mga sugarol na gusto talagang magsugal, then punta sila doon sa venue ng sugal na gusto nila. Ngayon pati, meron pa nga igagamba, pa yun. Totoo yan. Uh, lahat ng klaseng sugal na maiisip nyo, e-billiards, nandyan na.
Who knows kung ano pa yung mga susunod na mga kabanata nitong uh, e-gambling uh, mga operators, kung ano pa maisip nila. Matindi. Um, I'm calling upon PAGCOR. For now, ipatigil nyo na muna lahat ng uh, advertisement sa lahat ng platform ng e-gambling. Sabi niya, papatigil niyo. Eh, kanina lang pagpunta ko rito. Ang dami. Ang dami mga advertisement pa rin. And sana magkaroon muna ng moratorium habang nagde-decide yung ating uh, executive kung paano nila i-handle to.
Sir, kasama yung sports betting?
As long as it's online, para sa akin. Ngayon, kung gusto mo sports, anong klaseng sports?
Basketball, sir, may ending. P B A. N B A.
Basta't online. Kung gusto mo mag, mag, magtaya ka, di maglagay na lang sa P B A na yung parang pupunta ka doon at mananaya ka, parang ginagawa sa horse racing, di ba? Meron yung pupunta ka sa tayaan, doon ka tataya. O gawin na lang legal yun. Magkakaroon ng mga, uh, ano bang tawag niyan? Yung patayaan para sa uh, gaming, parang nangyari sa Las Vegas. Kung gusto magtaya sa basketball, punta ka sa isang casino at doon ka tataya. Pwede sa casino.
Sino na lang po?
Punta sila sa casino para maging deterrent yun one way or the other. Natatama rin, eh, ba't pa ako pupunta, umuulan o tinatamad ako, hindi ako pupunta na lang, saka na lang. Whereas ngayon, gusto nila maglaro ng basketball or anything, sa gambling, eh, nandiyan yung online.
So you're saying, sir, na yung mga yung mga pasugal ngayon na online, pwedeng sa casino na lang.
Sir?
Doon na lang lahat tumaya kasi bawal ang mga minor talaga doon.
What I'm saying is, kung hindi lang sa casino, alam, sinabi ko na kanina, gusto mo mag-bingo. Eh, di ba dati-rati, pag mga bingguan sa mga mall, punta kayo sa mall. Gusto niyo magtaya ng, sa sabong, punta kayo sa sabungan. Ganun lang dapat. Merong venue na pupuntahan. Unlike ngayon, very easy, very accessible. Anybody can play. Kahit na paslit, kaya maglaro ng uh, sugal sa pamagitan ng online. Especially nandiyan na yung GCash, nandiyan yung PayMaya, napakadali.
Sir, ang PAGCOR sabi nila hanggang August fifteen meron para i-take down lahat ng ads, yung billboards, sa mga bus, et cetera. So you're saying dapat ngayon na?
Bakit August fifteen? So between now and August fifteen, so marami pa malululong sa sugal. So kung gusto niyo ng PAGCOR, sabi ko kanina, kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming excuses na hanggang August fifteen. Why August fifteen? Let's do it now. Ganun dapat. Ora mismo. Kasi lumalala at lumalala na talaga yung problema. Ayan na, yung, yung nabalitaan natin. Alam niyo naman siguro yan. Bus driver, akalain mo, habang nagmamaneho, nag-online gambling, buti na lang nakita ng mga pasahero at pinigilan siya. E paano kung hindi nakita? E paano kung gabi yun, natutulog yung mga pasahero?
Sir, tapos doon sa revenue, sir, saan natin pwedeng kunin specifically yung mawawala kung hindi sa online gambling?
Disgrasya. Marami naman pwedeng pagkukunan ng uh, budget yan kung gusto natin pamahalaan. Di mag, mag-allot ng budget para sa social services. Di ba? Kasi I think forty percent of the sa online gambling, if I'm not mistaken, uh, ng revenue from PAGCOR ay uh, napupunta sa social services. So di pondo na natin yung D S W D. Itigil natin yung mga G L na yan. O, ilan ba yung billion-billion yan galing sa G L? O, di lahat. Ako mismo, isusurrender ko yung G L ko. Kasi yung G L ko naman napupunta sa lahat ng pupunta sa action center ko. In fact, malaking bagay nga pag natigil yung G L na yan dahil kumbaga, eh, nagagamit pasintabi uh, sa iba, eh, nagagamit mga politiko para magkaroon silang pogi points sa kanilang mga botante. So yun, isang source, yung G L, eh, di ibigay din sa, ano, sa D S W D para pandagdag dun sa social services. Yung mawawala as a result dun sa pera, kung sakali man na kumukuha ng pera ang, ang uh, D S W D sa PAGCOR o kung sa PhilHealth, eh di ibigay sa PhilHealth. Maraming pwede tayong gawin na paraan kung gugustuhin natin. It's just a matter of political will. It's just a matter of using our common sense, ika nga.
Balikan ko lang yung ano. Balikan ko, sir, yung celebrities tsaka online influencers na nag endorse. Do you also have calls na, paano ba, tumigil din sila, sila na mag-withdraw from endorsing online gambling? Paano po ba, sir?
Hindi ko sila pwedeng diktahan. Ang masasabi ko lamang, siguro mag-isip sila kung ano ba yung effect ng kanilang endorsement doon sa nakakaraming mga taong nalululong sa sugal dahil naniniwala sa kanila. Especially influencer, mabilis na maka-impluensya sa kanilang mga followers. So just imagine, sila, dapat isipin nila kung ano yung epekto noon sa kanilang mga followers. Baka bandang huli, mga followers nila, imbis na matutuwa,